Nako, kailangang magising ng buong mundo sa nangyayari ngayon sa China. Kasi para sa mga bansang tulad ng United States at pati na rin sa atin dito sa Pilipinas, this is terrifying. Kasi ganito yan, matagal ng perception ng mundo na ang China, mura yung mga bilihin nila. Tapos yung mga produkto nila ay madaling masira. Kaya naman kahit sumikat ang mga kumpanyang tulad ng Tesla, marami pa rin nag-aalangang bumili ng mga Chinese-made na mga kotse. Pero fast forward after just 5 years, nako, nag-iba na ang ikot ng mundo. Sumabog ang car industry sa China. Ngayon, sila na ang pinakamalaking car producer at exporter sa buong mundo. Take note ha, 5 years lang yon. At kung titignan mo yung graph, unbelievable. Noong nakaraang taon, 50% more cars ang na-export ng China kumpara sa second largest exporter. At ang pinakamalaking car company nila, BYD. Sa sobrang lakas ng brand na ito, na-overtake niya ang US brand na Tesla, na nitong mga nakaraang taon lang ay nabansagang most valuable car company in the world pagdating sa revenue at sales. Ngayon, BYD na ang undisputed king of electric cars worldwide at mas lalo pang magiging wild ito. Kasi yung bagong EV factory ng BYD, nako grabe, 130 square kilometers ang lawak. Mas malaki pa yan kahit pagsamasamahin mo ang Pasig, Makati, Mandaluyong at Marikina. All that land, ang goal, gumawa lang ng gumawa ng sasakyan. Isipin mo na lang yung production level na yon. Halos walang bansa sa buong mundo ang kayang makipagsabayan. Pero hindi lang kotse ang pinag-uusapan dito, kundi yung long game strategy na sinimulan ng China 15 years ago, kung saan ang goal nila ang i-dominate ang buong mundo. Grabe, nagkakatotoo na. Yung mga strategies nila parang sabay-sabay nang namumunga ngayon. Kasi eto pa, ngayong buwan lang, yes, just this month, may ginawa silang literal na game changer. For the first time in world's history, binigyan ng China ang pinakaunang first commercial operation certificates para sa kanilang pilotless flying taxis. Opo, taxi na walang piloto na lumilipad at fully autonomous. Ibig sabihin nun, tapos na yung testing nila. Cleared na rin sa mga regulators. At pwede na silang lumipad ng legal. Ang pinaka-wild dito, mag-uumpisa na ang air taxi services this year. Hindi next decade ah, hindi 2050. Ngayon na. This eVTOL air taxis can fly at 130 kilometers per hour. Pwedeng gamitin pang urban trips, tourist flights, at rooftop to rooftop transport. As in, parang sci-fi movie na naging totoong buhay. At kung on the ground naman ang pag-uusapan, mas nakakaloka. Habang nagpapalipad sila ng mga taxi sa ere, sa lupa naman, natapos nila ang pinakamalaking high-speed rail network sa buong planeta. 48,000 kilometers ng bullet train tracks na ginawa lang nila in just 15 years. To put that in perspective, yan ay 70% ng buong high-speed rail ng buong mundo. China lang ang nakagawa nun. Ang goal nila by 2030, from 48K, gagawin nilang 60,000 kilometers. Literal na high-speed web na kumokonekta sa halos lahat ng major cities sa kanilang bansa. So anong ibig sabihin ng lahat ng ito? Habang ang ibang bansa ay nagdedebate pa kung paano aayusin ang traffic, China is already building the world's fastest trains, the world's first flying taxis, the world's biggest EV factories. At ang scary part nito para sa mga competitors, they're doing it all at the same time. This isn't just a progress. This is China trying to own the future of transportation, mapalupa man o himpapawid. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng insightful contents, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.